I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hook na hook na nga talaga ang maraming bablis sa Can't Buy Me Love ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang gabi-gabi inaabangan at pinag-uusapan na kahit rin pala itong si Tito Hay ay nagtitimpi nga at dahil sa sobrang intense nga rin ng bawat eksena ng ating Bingo sa Can't Buy Me Love na talaga namang napapost nga ito sa kanya social media account. Narito na nga guys ang pag-uusapan natin ang post nga ni Tito A sa kanya social media account na meron ngang caption na, "Mang Ibe, wala ito sa script pero may backup na pamilya si Bingo. 7 buwan na kaming nagpipigil na makialam. Walang trabaho dito, personalan lang. #Can'tBuyMeLove." Nakakatuwa nga itong si Tito Hay dahil talaga namang dalang-dala nga siya sa bawat eksena ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano dito. Kaya naman naghihingi pa nga ang maraming bablis ng Season 2 ng Can't Buy Me Love na sana nga raw ay talagang matupad. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at pauwi na rin sila ngayon dito sa Pinas.